Hello, hello guys! For today's video nga ay magluluto ako ng gulay na laing.
Wow.
Ayan nga po ang mga kailangang sangkap sa ating gulay na laing. Ayan nga po at nauna na nga po akong nagpa una ng gata para sa kanyang pinaka-toppings o ilalagay sa ibabaw para mas masarap yung ating gulay na laing. Natutunan ko nga lang po yung technique na yun sa aking biyanan dahil nalasahan ko nga pong mas masarap ang lutong laing. Kanya-kanya nga yung pagluluto ng laing. Depende na lang po kung alin ang mas masarap. Ayan nga po yung technique namin ng pagluto ng laing. Ginisa ko nga yung baboy sa kanyang sariling mantika. Ayan nga at ginisa ko na rin sa luya at bawang. Nilagyan ko na rin ng mga pampalasa bago ko nilagay yung gulay na laing. Ayan nga po at antayin lang natin siyang matuyo. Dahil meron pa nga po tayong pinakakakanggata na ilalagay sa ating ending para mas malinamnam at mas creamy yung ating lutong laing. Ayan nga po at nilagay ko na yung kaninang ginawa ko sa kakanggata. Ayan at hinalo ko na siya para mas masarap.
Wow.
Medyo niluto ko pa nga siya ng kaunti para mabawasan yung kanyang sabaw at medyo magmantika. At eto na nga po ang ating finished product.
Yummy!
Sana po ay may natutunan kayo. Thank you for watching. God bless!